Oo na, boss.
Pakawalan niyo ko.
Tapusin na natin to, boss.
Pakawalan mo ko.
Tumigil ka, baka makasapak ka.
Ah, sige, sige.
Pakawalan niyo
O sige, maghintay kami sa'yo, boss. Pasalamat ka! Buhay ka pa!
Tol, ito na yata ang sinasabi nilang lugar, tol.
Ito na siguro. Bakit walang tao? Bakit tahimik?
Baka wala pa sila, tol.
O sige, maghintay tayo.
Sige.
Eh, ito na yung lugar na sinasabi nila. Bakit to walang tao dito? Baka wala pa sila. Ah, maghintay na lang ako dito.
Hey, Dins, bakit nandito ka?
Dito ako kasi may tumatawag sa akin cellphone eh, hindi ko kilala. Ikaw, bakit nandito ka?
Sa akin din, may tumatawag sa akin.
Ganun? Ba't walang tao dito?
Bakit ang tahimik ng lugar dito?
Ano kaya kung mag, ano, hanapin natin. Kung dito.
hahanapin na lang Natin.
Tara.
Ta.
Ito na yung sinabi ng lugar dito ba? Bakit wala namang tao? Ang tahimik din naman.
Ito na yata tong lugar na tinawag sa akin. Ba't ang tahimik dito? Mukhang walang tao ah.
Uy, buddy!
Uy, mga buddy!
Buddy!
Kumusta kayo?
Buddy!
Oh, nandito tayo lahat dito.
Buddy!
Kumusta kayo? Kumusta?
May tumatawag sa amin?
Kumusta kayo, buddy?
Ganun?
Oo, may tumatawag kasi sa akin.
Kaya nga ako pumunta ako dito eh, kasi may tumawag rin sa akin, hindi ko kilala.
sa akin din, buddy.
Parang may mali Sa akin din, buddy.
buddy. May tumawag sa akin.
Sa akin
rin. Ganun, pareho tayo lahat dito.
Bakit kaya, buddy? Bakit kaya?
Ibang kutob ko dito ah, parang may mali.
Boys! Buti kumpleto kayo! Buti kilala pa ako. Atensyon! Yes, sir! Sige na, baba na. Isa.
Kala namin, sir, patay ka na.
Ah, okay lang ako.
Okay lang, sir.
Musta, sir?
Okay, ayos lang.
Akala namin, sir, patay ka na, sir.
Sir.
Akala namin, sir, wala ka na, sir.
Ay ka pala, sir.
Kaya kayo nandito dahil pinatawag ko kayo.
Ganun ba, sir?
Oo.
Bakit sa anong dahilan, sir?
May malaking problema kaya kailangan ko ng tulong nyo.
Anong klaseng tulong, sir?
Di ko mapaliwanag ngayon dito ang lahat. Kaya sumama kayo sa akin. Pero bago ang lahat, may pakilala ko sa inyo. Si First Lieutenant Benjamin!
Attention!
Ito ba sinasabi mo, sir? Maasahan natin. Parang mga hina ah.
Mukha lang isang mahihina, pero magugulat ka na lang sa ipapakita nila.
Ah, ganun ba? Sige, baba nyo yan. Ako nga pala si Benjamin. Tawagin niyo na ako ng buddy.
Renz, sir. Renz! Zo, sir!
Elcos, sir!
Jack, sir!
Dave, sir!
Mike, sir.
Ben, sir.
Sa wakas, kumpleto na ang grupo. Sumama kayo sa akin. Papaliwanag ko sa inyo lahat.
Boss, andito na ang kasama natin, boss.
Mabuti, dumating na kayo. Matagal na tayong nanahimik. Handa na ba kayo?
Yes, boss!
Kailangan, lumaban tayo. Kinig!
Yes, boss!
Kailangan, maging handa tayo, maging alerto. Dahil lalaban tayo. Dahil hinanap na ni General ang kanyang anak. Makinig kayo. Kailangan, huwag tayong umurong.
Sige, magsikalat kayo.